Ang boring naman. Ah, alam ko na. Ayain ko na lang si Junjun, Mimay, Marco at Valerie maglaro ng TilePush. Valerie, Marco? Mimay? Junjun? Ano ba yan? Dito na nga lang ako sa WePlay maglalaro ng TilePush. So ayun guys, let's go, mag-matching na tayo. Hmm. Ayan, may kalaban na. Humanda sila. <laughs>
Nakakatakot po. Yung heart ko, mawawala na.
Humanda sila sa akin. <laughs> Ayan, first ako. Ako ang unang titira. Oh, ano? Oh. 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 Ano yan? O, di ba? Panalo ako. Hindi pa nga siya nakatira pero nanalo na ako. <laughs>
She went to church. Oh, D D, oh, what it is?
O, kayo. Gusto niyo ba maglaro ng ganto? I-download niyo lang ang WePlay at maglaro ng TilePush!